Hi guys! Dito kami sa Circuit Makati. Pupunta kami dito sa may, doon kami sa plaza. Magpasyal-pasyal. Ayan po ang daanan. Okay. Circuit Makati, yehey! Ayan ang mga building guys, oh. Ang tataas. Ayan. Tatawid kasi kami. Tawid na kami. Ayan na guys, naglalakad kami ngayon sa may. Ayan, may guard oh. Yun. Ay, may tricycle. Yung iba nagta-tricycle papapunta dito sa circuit. Kasi magaganda dito. Daming tao yata. Yung daming tao guys. Yun oh, may nagta-tricycle talaga para lang makapunta ng circuit oh. Ayan oh, may guard. Ayan ang mga tao. Ang dami. O, diba? Malawak dito. Ayan oh. Ayan mga tao. Hello, hello, hello. Good evening mga kawaii ko dyan. Ayan ang circuit. Circuit Makati. Gagala muna kami saglit lang para makapagliwa-liwa saglit. Yan. Kaya maglalakad lang kami muna habang pupunta sa doon, sa pupuntahan namin, syempre. Ano ba kayo? <laughs> Huwag kayong ano dyan. <laughs> O, diba guys? Alam niyo yan. Ay no? Kami papunta pa lang, sila pabalik na. O, diba? Akalain niyo yan. Maganda dito kasi ano sila, may sarili silang lagayan ng basurahan. Ayun guys, oh. Yan. Yung bulok dyan. Doon ka nababagay sa nabubulok. <laughs> Ayun oh, doon. Pasok ka doon sa nabubulok, oh. Ayun. Ayan guys. Ayan, may nagpipicturan. Ayun, oh. Yan, may papauwi na kami, paparating pa lang. Ayun guys, kung napapansin nyo, parkingan yan dito side ng bus. Yung malalaking bus. Diyan yan, nagpa-parking. Parang nag-aantay yata ng mga pasahero. Yan, o diba? May mga upuan din doon, oh. O diba guys? Ang ganda dito sa circuit kung alam nyo lang. Kayo kasi pumunta dito kahit isang beses lang. Yun. Yan, ayan oh, may paparating pa. O diba, ang dami. Kami paparating pa, papunta pa lang din. Tapos, ano, <laughs> ayan, kung napapansin nyo, ang gaganda ng mga halaman dito. May malaki siyang puno. Ayun. Ayan, may mga papunta pa lang na mga mag-ano yata doon. Ayan guys, ayan sila.
Oh. Kung napapansin nyo, yung halaman, oh, di ba pantay-pantay? Oh, pantay talaga siya, di ba? Kaya maganda dito kahit halaman, kumbaga parang nadisiplina ba. Buti pa yung halaman na disiplina, pantay-pantay, tuwid talaga. Hindi kagaya ng iba dyan. <laughs> Alam nyo na yan. <laughs> Kaya ayan guys. Ayan oh, may paparating. May papunta pa lang. At may pauwi na kami, papunta pa lang. Ayan, pauwi na si sir, oh, di ba? Nag-jogging yan siya doon kasi malawak nga yung anuhan doon, yung jogging. Maraming nagjo-jogging doon. Kaya ayan. O, di ba? Buti pa yung halaman. Pantay, tuwid, at na-trim ng maayos. Kaya kung ako sa inyo, mag-trim na rin kayo ng ganito, yung pantay talaga. O, di ba guys? Mag-trim na kayo katulad nito. Yung inyo dyan, i-trim nyo na yan. <laughs> Yung kagaya <laughs> ng pag-trim nito. Buti pa yung halaman na triman, o di ba? Ako nakatrim lagi ito. Nakatrim lagi ito, kung alam niyo lang guys. Sauce. Ang guys, oh, kung napapansin nyo dito, ay may mga ilaw na kasi gabi na siya. Ito guys, oh, kung napapansin nyo, ang ganda ng halaman pagmasdan nyo maigi. Mula dito hanggang doon, o di ba ang ganda? O, straight straight. Tuwid yung isip. I mean, tuwid yung halaman. <laughs> Hindi kagaya ng ibang tao dyan. <laughs> Minsan okay, minsan hindi. <laughs> Kumbaga, hindi straight. <laughs> O di ba? Ayan, kung napapansin nyo, maganda, di ba? Maganda. Tapos itong halaman, ang ganda pagtingnan mula dito hanggang doon, o di ba? Tuwid na tuwid. Like kagaya din nito. Ang ganda. Kaya mabibighani talaga kayo dito pag kayong pumunta. Ayan, <laughs> may isa, may ka-textmate siya, guys. Hala guys, may ka-textmate siya. Hindi ko alam kung sino. Tara. Kaya, guys, samahan niyo ako hanggang doon sa pupuntahan namin. Maganda talaga doon. Tatawid kami. Ayan guys, oh, tatawid kami ngayon. Oh, di ba maraming sasakyan? Buti pa dito yung halaman na disiplina na maayos. Di ba? Kaya hanggang dito na lang guys. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye. Tanya Channel. Subscribe na.